Ayan. Hello mga karels. Sinong nabili ng coins?
Coins.
Ayan, mayroon pa ako dito, nineteen seventy-four.
<laughs>
At itong isa naman, anong ano ba to? Kay Cory pa yata ito. Hindi ko na tiningnan. Ayan po. Sabi nila, nabili daw sila ng coins. Magkano ba yan mga karels? Ayan po mga karels, oh. Sino ang bibili ng coins? Sino ang malakas ng loob magbili ng coins? Ito, mayroon ako dito, dalawang coins. nineteen seventy-four at nineteen, ano to? eighty-three ba to?
eighty-nine.
Ay, eighty-nine? nineteen eighty-nine. Ayan po mga karels, oh. Ayan mga karels. Sabi nila, halagang magkano raw to? five hundred thousand? Ba, milyonaryo na ako. Ayan po mga karels, oh. nineteen seventy-nine, nineteen seventy-four. Ayan po. nineteen seventy-four. Ayan po mga karels.
Pagkapit busy.
Oh, yung may gusto, P M lang po kay Ka Vendors Vlogs.
Tusok siya ng no? Ng start. Ng espada, parang espada. Aray, sa noo.
Salamat po.